Ha? Wala ka na tsinilas?
Dalawa na to sira. Ganito.
Dalawa sira. O ma. Si Bo, ano bang ano boy na ano boy?
Tapos sobrang ano, iba kulay.
Boy, nasaan ka saan ka na nga nakatira ngayon, boy?
Yung mata ko.
Ha? Saan ka na ngayon nakatira?
Labo niya eh.
Mm-mm. Saan ka na ngayon nakatira?
Yan.
O, saan ka na ngayon nakatira?
Um,
Saan ka na ngayon nakatira, boy?
ayun, humihingi ako. Sa mga pamangkin ko para magbantay lang. Wala eh.
Di, dito tayo, boy. Dito maka, no. Layo di mo, boy. <laughs> Dito. Ay, dito ka. Boy! Boy! Saan ka na nakatira ngayon?
Hindi ko na <laughs> marinig ng ano eh.
Ah, di mo marinig. Pati yung pandinig sa tainga mo, mahina na.
Maano na yung ngayon ko. Narinig ko lang mahina, sobrang hina na.
Sobrang hina. Lakasan ko na lang ang boses ko. Boy, saan ka na nak- Kumusta na yung sa mata mo, boy?
Ha?
Kumusta na yung sa mata mo? Di ba sabi mo ipa-doktor mo doon sa ano, sa may ano? Di ba sabi mo ipa-doktor mo doon? Ba't hindi ka bumalik doon sa may ano, sa may isabon nyo?
Ano naman doktora yung mata ko? Sabi ng doktora, hindi na mabubulag yan tay. Tatapos na. Sabi kong, Dok, kasi naano kami, na-building lang kami.
Hindi ka nga mabubulag niyan. Iaano yan, yung kakayurin yan. Lagyan ng lens.
Oo nga, hindi ka naman mabubulag naman yan eh. Sabi sa doktor, doktora. Ito, nalaman niyo walang bantay, buta pinalik sa ano ko.
Ay, ganon. Kailangan, boy, may bantay, boy. Kailangan may bantay ka. Si Luloy, oo.
Ngayon,
Si, yung anak mo na si Luloy, pabantayan.
humingi akong tulong sa mga para gumaling yung mata ko.
Tap. Si Luloy, kailangan may bantay yun.
Eh, lumalapit ako sa mga ano ko, nakilala ko, hindi siya wala dyan, pumapasok. Mga, mga kaibigan ko ba, pumapasok.
Hmm.
Hindi ako makahingi ng tulong para maano kagad mata ko. Bantay lang kasi kailangan ko.
Manawagan ka sa anak mo.
Sabi doktora, bantay. Pag may bantay ka na,
Hindi sa anak mo. Ha?
eh, aaloin ko na mata mo, tay. Sabi sa akin.
Ang tinanong ko yung doktora, Dok, okay ba yung, ano mo? Oo, nak nakakita ka na nga ate eh. Kaya testing pa lang na natin, nakita ko.
Mm.
Ano, ito, madam, ito yun, nakakita na ako. Yung unang patak niya, dalawang patak niya lang sa mata ko.
Mm. Mm.
Nakakita ko ng liwanag, mga tao. At binalik niya kung alam niya walang bantay.
Mm.
Magaling din doktora ka eh.
Mm. Tapos,
Alam niya walang bantay. Binalik niya yung ano, mata. Pinapal niya iba-ibang kulay yung mata ko.
lumabo ngayon.
Ano, nahirapan nung makita ng tao. Sobrang labo.
Dalawang motor.
Makita.
Yung bisita mo ngayon. Oh.
Ang sabi ng doktor sa akin na kailangan may bantay ka talaga. Kasi mahirap na walang bantay.
Yung anak mo, yung anak mo na lang pabantayin.
Sabi sa akin.
Boy, yung anak mo, pabantayin mo yung anak mo.
Ha?
Yung anak mo, pabantayin mo.
Ano yung babantay ng ano, yung anak niya, yung bunso? Oo. Hindi niya pwede iwan, hindi niya, hindi niya pwede katiwalaan yan sa ibang ano, hindi niya anak ni Buling. Lagi kasi na ano yung niya, napapaso, na nadadapa. Kaya sinasanay pala yung bunso niya, nilalakad pa lang.
Tapos, oh. Hindi, para,
Kamukha ni Luloy yun, bunso niya.
hindi, pa, para may ano, may bantay ka sa ospital.
Luloy ni Luloy. Ay di yung lalaki, si Buling.
Malay mo, boy, may mag-ano sa'yo, boy.
Kalolo rin yun eh. Bawat punta ko, hindi pa pupunta sa bahay. Kayakapin na ako, Lolo, karga. Ayan. Hindi kaya ako yung karga-karga.
Ba't ayaw mo doon tumira sa kanila?
Ano, madam, na ano lang, na ano lang ako kasi malabo. Kita ko tao kasi malabo nga na ano kasi sa ibang kulay.
Katarata.
Kaso ganun eh.
Mm-mm.
Doktor ko, nahirapan ako.
Di ba, eh, umano, may, lumapit naman, may, marami naman mag-ano.
Madam, kung alam mo, ang alam ko may kilala ka ng mga ano, di ba? Para, para magbantay lang ba? Alam mo, may pera lang ako, madam. Kuha na akong pambantay para ma...
Di, ba't ang anak mo ayaw mo pabantayan kahit isang araw lang, boy?
Hindi ako maka, ano, kaya,
Boy, yung anak mo, si Loloy, kahit isang araw lang, magbantay sa'yo.
ako, bantay. Ayos, ako ng bantay. Nahiya na nga ako sa inyong dalawa. Ni Pwede, hindi ko na nga. Hindi ako naman tawagan si Pwede eh. Nahiya na nga ako.
Wala naman problema sa amin. Bibigay-bigay naman kami ng... Bibigyan-bigyan ka naman namin ng tulong.
Nahiya na ako eh. Eh, binigyan niya ako ng ano, Eh, pagpunta ko naman doon, two five pala.
Hindi yung ano yung kailangan ng anak mo. Binigyan ka ng asawa ko ng pera.
Sabi, dalawang libo, di ba?
Oo, binigyan ka ng pera.
Pag tinago kong dalawang libo, bigay ko kay Santos ng five hundred fifty para uh, pantay lang yung gamit ko ron.
Nasaan na pala ang pera na binigay ng asawa ko sa'yo na two thousand?
Wala din, pinatanggal din niya. Ito yung five fifty.
O ngayon, manawagan ka ngayon.
Pinauwi na ko ng anak ko, ha?
Mana manawagan ka ngayon, malay mo may, may, ano, may magtulong sa'yo ng mga, ano, mag-sponsor sa'yo para maano yung mata mo. Ma, ano, ng lens.
Humingi ako ng tulong sa mga ibang ibang lugar. Sana tulungan niyo ako. Nakiusap po ako sa inyo. Gusto ko magtrabaho. Opo, sana matulungan niyo po ako. Humingi po akong tulong sa inyo lahat.
Paano pag may tumulong sa'yo, kailangan mapaano yung mata mo? Halimbawa, kailangan mo lang naman ng tatlong libo, di ba?
Wala.
Ngayon, sinong magbabantay nga sa'yo doon sa Isabinyo? Anak mo na lang magbabantay.
Sana merong mga, merong mga <laughs> malasakit. Ano ba yan?
Anak mo magbabantay sa ospital.
Sana merong malasakit na tumulong sa akin. Papasalamat ako.
O, yun.
May pusong ano, <clears throat> sana matulungan lang ako.
Oo, ganun.
Humingi po talaga ako tulong. Kahit kanino. Matulungan lang mata ko. Magamot.
Malay mo, boy, may mapa mapapanood ka, boy, ng ano, boy, ha? Ang tulong namin na binigay sa'yo, nasa, naubos na ba?
Hindi pa kasi kulay, hindi ma... Ako na, ano yan.
Sige, boy, sa ano, boy, ha?
Pag naglakad-lakad ako, pag napapagod ako,
Sige, sige. Kasi nakikita eh. Kikita, be.
nawawala, napapagod ako.
Kita kami dalawa. Ha?
Hello, how are you?
Ayan, oh. Malay mo, may, may umano sa'yo na ano, na dagdag ulit tulong ba, halimbawa, o di ba? Sige na.